What's up, what's up, what's up, guys? Yan, magluluto na naman tayo, no? Ayan, at magluluto tayo ng ginataang hipon with kalabasa. Ayan, and siyempre, lalagyan natin ng, kasi konti lang yung hipon, lalagyan natin ng alimasag. Yan, sabay-sabay na natin lutuin, no? Tara, samahan niyo ako magluto. Ayan, ang unahin natin lutuin ay ang kalabasa. Isalang na natin yung kalabasa. Sama-sama na to lahat dahil gata lang naman to, simpleng luto lang ito. Yan. Kalabasa. Yan. Tapos sunod na natin yung sibuyas at luya. Yan. Yan, at hirap na hirap ako dyan. Yan, ilunod na natin yung unang gata. Siyempre, tinakpan natin yung medyo luto-luto na yung ano, isasalang na natin yung alimasag. Yan. Tapos sunod na natin yung hipon dahil ano naman yan, yung alimasag na yan na galing sa kapitbayan binigay. So yan. Lagyan natin ng siling green at isama na natin dyan yung unang gata, yung purong gata talaga. Lagyan natin ng konting vetsin at konting asin. Yan. Tapos halo-haluin. At pagkahalo niyan ay takpan na natin yan para maluto na. Yan. So sandali lang yan kasi mabilis niyan. At napakasarap. Ayun, oh. Takpan natin ulit para lumambot talaga yung kalabasa. Yan. Luto na yan. Pwede na yan. Napakabilis at napakasimpleng luto lang. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood at kainan na! Ang sarap nito. Alright, thank you.